Dyan sa green.
Galingan mo, Ax. O, dapat, yan na lang ang bagay sa inyo eh. Kaysa Puro cellphone.
Oo.
Pwede mag-billiard na lang kayo. Malay mo next year may mag-sponsor ng totoong billiard na. Tapos kayo ang pamalit kay Efren Bata Reyes. <laughs> Pang-international yun, Ax.
Ang sakit sa puwet ko.
Hindi nga kami marunong Ang galing.
Ba't parang wala namang nasushoot, Ax?
Na-shoot na ako. Isa.
Ba't may baso?
Nilagyan dito sa ano.
Ay, Ax, wala ka man lang natatamaan.
Ay, natamaan ko na to.
Check.
Si Orange, oh. Busy.
Wala.
Saan ba dapat i-shoot yan?
Dito sa mga green.
Sa may green.
Ah.
Asa na? Ewan ko kung may ma-shoot.
Aray ko, yun.
Ang galing.
Aray ko.
Ay, sus ko.
Ginoo.
<laughs> Parang aabutin ng 2 oras, wala man lang nakaka-shoot.
Ito, oh, shoot ko.
Ay, ang galing. Na-shoot.
Wala, Ax.
Wala ba?
Wala ba?
Ah, <laughs> ano ba yung biba?
Ako, yan na lang ako na-shoot. Ah.
Parang ibang ibang ano eh.
Ay, sus. Maghapon pa yan. Ay, mag-ano pa to. Bukas pa.
Ay, sus.
Hindi, sa isa pa. Bukas.
Atya na.
Wait, ay,
Ay, naku. Naiinip na si ano. Naiinip na sa inyo si ano, si Orange. Oh, ayan na oh. <laughs>
Na-shoot yung white. Talo ka dyan. Talo. Yan.
Fine yan.
Kasi dyan.
Wag.
Ano ba yan, Ax? Kung ano ang posisyon?
Oh, dyan. Bukas pa yata to.